Bossing, paano ba nalalaman kung payat o mataba ang alimango? Ah, totoo nandiyan.
O, tsaka halata naman pati.
Welcome sa aming kubo.
Hello po, good morning. Maaga po kami ngayon ni White. Kami ay papunta ng fish pond. At si Bossing kahapon ay nagpain ng mga bubo. Ay papandawin po ngayong umaga. Kaya maaga po kami ni White at baka mamaya si Bossing ay makapamandaw na. Hindi niya alam na katay pupunta.
Pagka hindi niya alam, ay yun ay maaga mamandaw.
Ayan po at nandito na po kami. O, diyan na laang. At si Kulog po ay nasa lubong agad. Si Kulog ay nasa lubong agad at doon na namin nakita sa isang bahay.
Ay, oo nga.
At sabi ng Kuya Emil, <laughs> ay kahapon daw yung dalawa ni Silver ay nakipag-birthday na doon sa may <laughs> doon sa may Yung may bahay doon na daanan natin ay nadot nakipag-birthday na yung dalawa.
bahay. Hello, galing ka.
<laughs> Malayo na ang galaan. Ay, ang Kuya Emil, ayun na may ninong namin. Ang Kuya Emil daw ay inaakit magmerienda kumain. Ay, nahihiya ang Kuya Emil.
Bossing ay sumama.
Abay, nakita daw niya yung dalawa ni Silver ni Kulugay na doon.
Ah, nauna pa sa kanya.
At nakikipag-birthday yan na. <laughs> Malayo na ang gala. Ah. Yan po at nandito na kami sa fish pond. At pagpasok pa lang po sa dito ay tinitingnan ko kung may mga nakalutang na yung palutang na ginawa ni Bossing ay wala na po. Ibig sabihin ay napandaw na ni Bossing yung mga bubong ditiklop. At si Bossing po ay nagpapakain na ngayon ng bangus. Kulog! Maagap pa lang naman daw si Bossing ng mga bubong ditiklop. Bayan po si Bossing ako nagpapakain na po ng bangus. White, maagap pa lang naman daw ang kuya. Maagap naman daw. Di na natin inaabot. Lalo na ng mga bangus, oh. At ito po yung nahuli ni Bossing na mga kasag. Tapos mukhang may alimango po at uha, nakasako. Ang Kuya Emil pala ay bukod sa kasag ay may nahuli ring alimango.
Alimango pala itong nasa sako.
Oo, ay malalaki. Ganda.
Ano
Oh, abay, napakalaki naman ng isa.
Oo.
Ito ah, babae, ini.
Baka matanggalan ng galamay, marireject.
Aba.
Kaya, malaki nga. Malaki yung isa. Pero yung iba ay kuwan, katamtaman laang. Ito po ang huli ni Bossing na alimango.
Yan ang pinapahuli sa akin ng minuto, may lalim na lalim.
4 na piraso. Nakahuli rin pala si Bossing ng, ano ito Bossing, yung kuray.
Oo, ay si pupukan.
Kuray at pupukan.
Okay, paano mo nahuli?
Kaya kinauna nito ng kwan, nagpapasok sa butas.
Ah, nakita mo nang nakalabas.
Nasa labas, oo.
Aba, oh, ako nakahuli rin ito, ini, doon sa may paradahan. Muntik ko nang magulungan.
Oo. Mm.
Abay, napaka, ano nito.
Aba, baka kay ama, baka kay masipit eh.
Hindi, napakatigas ng kanyang ano.
Oo, yung katawan.
Yung kahit una mo iki madadala, o kahit apakan mo iki madadala nito.
Natagiti na. Biglang umulan na. Umulan na po ng manipis. Nung kami dumating ni White. Ayan po, at pabalik na kami ni White.
<laughs>
<laughs> Mabilis kaming nakapamandaw.
Kami bigo.
<laughs> Dahil pagdating namin ay nasa timbahan na.
<laughs>
<laughs> O, nakatakoy bagal maglakad. Kami po ipabalik na muna sa bahay.
Nung panalo, kailan kayo maglilipat?
Nandito po kami sa Kawan at kami pauwi na ng bahay.
Mga ilang araw mo hulog ng bangko.
Ay, naki si White ay namulot na ng pilaway.
Mga ilang araw.
Mga bagong laglag at makikintab.
Aba, oo.
Nakaporma na. Medyo mahaba. Pag nga mga isang linggo, pumorma ng ganun kahaba. Uy, arina.
Yan, nandito na po kami sa bahay. Andres! Gising na pala si Andres! Maaga pa lang nagising ang batang iyan.
Baka nakailaw ini.
Maaga pa lang nagising si Andres! At pauwi na ng probinsya si Andres! Ano eh? Pauwi na! Maagang natulog at maagap gumising at pabiyahe si Andres. Oh, ilang araw na naman itong wala. Ilang araw na naman itong mawawala. Aha. At nakiiyay kung saan akong gala. Aha. <laughs> At eto po ang huli ni Bossing. Aba, mabigat. Baka ito'y mga 2 kilong mahigit. At ito ang view dito sa ating likod ng bahay. Wow. Maganda ang sikat ng araw. At meron po akong nakita doon na upo. Pipitasin ko po yung upo.
Ganda ng view kapag ka ganito. Green na green ang kuwan. Green na green ang palayan at napakasarap ng simoy ng hangin. Ayan po si White. Siya daw ang pipitas.
Mahigit tuyo naman itong palayanan. Oh, ito yung kangkong ay.
Oo.
Sayang.
Gumapang na yung kangkong ay.
Aba, ito malaki na nga pala.
Malaki na nga. Ah. Abot mo.
Oo.
Hilahin mo na lang, pating dahan-dahan. Oh, ay pag ako nga pipitas na eh, ay <laughs> malalakmit ko. Pataas. Matalab.
Alam naman ito, mapurol.
Ay, may nakikita ka pang bunga.
Wala na.
Oo, ay laki. Ganyan mo nga, White ah. Oo, laki.
Ah, kunin mo na.
<laughs> Ito na po, oh, napakalaki, Andres. Baka kasing tangkad ni Andres ito. Baka gusto niyo magdala.
Hindi na po ate. Okay lang.
Hindi na.
Hindi na po.
Napakalaki.
The next day.
Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Bali ngayong umaga po ay mamamandaw po kami ni Bossing ng mga bubo. Kahapon po ay nagpain po siya ng mga bubong titiklop dito po sa loob po ng fish pond. Ay papandawin po namin ngayon. Malakas po ang hangin. Pero po si Bossing oh, nagpapakain po ng mga bangus. Nagpapakain muna po siya ng bangus. Mahangin po. Kagabi po ay maulan. May nahuli po si Bossing na kuray, ay inalpasan po ni Bossing. At yan po ay babae. Yan po. <laughs> Bay, maninipit. <laughs> Babae po, marami pong ano, mangingitlog na po. Ay, inalpasan po ni Bossing. Marami pong itlog. Abay, nagpunta na ng fish pond. Lumubog na doon.
Parang yung iba na doon sa dulo, yan eh. Kapag nagpapakain ka doon ay pinupuntahan. Nag-iiyak si Kulog. <laughs> Gustong umalpas. Tinali ko muna po si Kulog. At yung dalawa po ni Silver ay abay, malayo na ang galaan at nakikipag-birthday yan na.
Ba, may dami lang yung mga hulog ah. Yung kay buwan.
Ang alin?
Yung mga
Banami, nakita mo? Pamandi kinakabahan kagabi at maulan. Ay, naaninaw mo sila. Ano kaya, may huli yan. Aba, mukhang mabigat. <laughs> Wala, kasag. Isang kasag ang huli.
Kuha na kuha. Nakagawa nga ng pangawit.
Kaya ano?
Pangawit ng ganito. Kuha at sa labasan.
Ay, parang mabigat yan, busing. Ano kaya? Aba, ay may malaking huli.
Wala ko dito walang laman.
Sabi ko, kaya mabigat ay. Ay, babae yan eh. Mataba kaya yan sa tingin mo? Pwede na pong maalman kung mataba.
Pwede na.
Pag pinisa po doon at malambot ay payat.
Saka sa tagiliran.
Pero kapag ka matigas ay mataba, busing han eh.
Dala mo na isa.
Abay, may huli rin. Busing. Ayun. Bakla. Ha?
Madaming tira doon ah.
Tinatanggal po ni Bossing yung mga dumi.
Hindi nga madala yun.
Yan yung, ay maliliit hani. Ano yan, Bossing? Mga parang bulaklak hani ng kuyan.
Bulaklak ito ng kuwan. Piyaos. Bunga. Ganun kaliliit ang bunga ng piyaos. Ah.
Saan ka pa may pain?
Sa labasan.
Oh, papuntang labasan. Sama po tayo kay Bossing, pamamandaw.
Saan ka na mag-uumpisa? Sa dulo.
Dito na. Para palapit kita.
Ah.
Para mamaya lapit na lang ako.
Ay, sige. Bakit bossing pagtagil-away? Aba, meron. Tingnan nga.
Wala mo lang eh. Ano ko dito wala na ah.
Mukhang payat. Honey. Payat. Bossing, bakit pagkatagil-away ko, wan? Hirap makahuli ng alimango kapag tagilaw.
Ano? Hindi rin eh.
Aba, ay mayroon din po. Kasi parang maliit pa, bossing.
Kalpas ang
Mataba.
laki.
Ha?
Mukha.
Sige, baba mo lang diyan.
Mamaya na ito kan.
Mamaya natadaanan.
Masakit pagpilihan ah.
Apat na atang huli yan eh.
Pala na oh. Nilipay na ng hangin.
Ha?
Kaya na ng hangin yung pagkain. Bueno, nilipay na.
Ano ito ah? Sila yung bangus, bossing. Ah, pwede ho.
Ayun eh.
Ah, ito yun. Ayan po yung ating mga bangus ah. Parang mabagal silang lumaki. Pero ang lumot naman dito ay hagot.
Parang nga.
Hagot kadami ang lumot. Bayan po ang mga bangus natin, oh. Naaninaw po. Bayan po, oh, ha. Yan. Bayan po, oh. Ang ating mga bangus. Kinakain pala yung feeds na lagay mo, eh. <clears throat> Bah, may huli. May huli na naman, bossing. Eh.
Mga payat, pakalpas ako.
Oo. Alpasan mo pag mga payat. Para tumaba.
Meron ka pa doon? Wala na.
Oo.
Ay, ito ah.
Mapakapsan din.
Pakalpasan mo parang eh.
Pula naman, panay pula.
Ah. Pero pagka may pulang mataba, ay ata nang kukuhain.
May pa sa hibas ay.
Masipag si Hibas. Masipag sumama. Pula rin iyan. Mga pula po ang alimango. Ano ba ang pinagkaiba ng pulang alimango at puti?
Ay, ito yung maglulungga.
Ang puti pati ay mabilis lumakihan eh. Ang pula ay...
Hindi, ang pula ay talagang ang size lang niya hindi kalakihan.
Ah, hindi nalaki.
Lalaki din, ay kaya lang ay hindi katulad talaga ng puting malaking malaki.
Ang puti talaga. Oo. Saan pa? Dati na dito yung mga lumot ay bakit parang na dito na sa dulo? Ano kaya? Ay, meron. Maliit. Baka yan yung atang inihulog noon, honey.
Ito na yung mga hulog.
Payat pa o nataba na rin. Aalpasan muna po ni Bossing at maliit pa. Para lumaki pa. Bilang mo baga ang iyong kuwan? Binibilang mo?
Bul na ito.
Kasag uli ang huli. Meron pa doon na? Wala na. Wala na.
Ito ko nakatasa naman ah. Mamimilaway.
<laughs> Mamimilaway na agad. Ay, sinaing ko.
Well,
Babalikan ko.
madali lang naman. Ganito lang katulad eh.
Oo. Oh, ay sige.
Tingnan lang natin pilaway at ito na.
Ay, tata. Kami po ni Bossing ay mga mumulot muna ng pilaway. Ba, marami yan eh. Nakakuha ka agad si Bossing. Matalas ang mata. Patingin nga, akin na nga.
Oh, kasama sa labasan to ah.
Ito po ay pili nuts.
Hindi matututo.
Kaya nga. Matututong lumabas. Magandang mamulot eh at kuhan. Mahangin po kagabi. Marami pong nalalaglag.
Dito ay madalang at kinakain ko.
Parang sinamilot ay naka... Ano kaya yun? Sinungkit nila o pinulot lang din?
Ako, sino mas damit yun?
Mamumulot din po ako. Madalang. Wala akong bulsa. Yung iba hilaw pa ay nalalaglag na. Ayan, at pabalik na po ulit kami sa kubo. Nakapamulot na kami ng pilaway. At dadalahin na po namin yung aming mga bubong titiklop na ipinain. Yun pong mga nahuli na aming maliliit ay amin na pong inalpasan. Tsaka yung payat, inalpasan na rin po ni Bossing. At si Hibas po, oh, masipag. Lakas ng hangin. Makulimlim. Ito, dadalhin ko. Di mo ito alpasan, no, ha? Parang maliit pa. May huli na naman pong alimango. Bossing, paano ba nalalaman kung payat o mataba ang alimango?
Malambot dito.
Ah, totoo nandiyan.
Oh, tsaka halata naman pati. Oh. Payat.
Kapag ka tinuunan dito at malambot, payat.
Malambot.
Ay, kapag ka tinuunan mo at matigas, mataba.
Tigas. Kaya atin napapakalpasan.
Alpasan po muna ni Bossing at payat. Patatabain. Kapag ka ganun payat patihan eh, ay kuwan. Mura ang kilo.
Oo.
Oh, ha, walang huli. <laughs> Kahit isa.
Tawa.
Ah.
Natanggalan na rin po ni Bossing ng pain.
Para mabigat.
At, abay, may kaya may huli. Oo, ay may huli nga. Malaki. At akin na nga, Bossing, titingnan ko lang.
Babae.
Oh, babae yan eh.
Malambot pa.
Ah, malambot pa, di payat pa. Mayroon pa po guys. Tayo po ay sasama pa kay Bossing. Ilan pa yan? Dadalawa na. Grabe kalakas ng hangin. Wow. Kasangat. Walls.
Wala na pating kasag ay.
Wala na rin kasag.
Wala na rin kasag, wala na rin alimango. Wala tayo wala.
Mabigat. Boy, mayroong huli. Dito, Bossing. Aya, may huli po ang isa.
Ano ba? Sana ka na.
Mukhang mataba.
Mukha nga.
Last ball na ba yan? Iisa na po yun. Tapos na. Wala. <laughs> May kasag naman.
Ikaw magdala ito sa
Aka na. Ayan po at bali. Ayan po at bali tapos na po kami ni Bossing mamandaw ng mga bubo. Pabalik na po ulit kami sa kubo. Maganda na ang daan dito. Dati noon ay ako hirap ditong dumaan nung marami pang mga damo. Ay tinabasa na po ni Bossing tapos po ay sinigaan po niya. Kapag ka daw po ganitong sinisigaan yung mga damo sa pilapil, ayun daw ipagpatibay ng pilapil. Siya nga, Bossing.
Ito,
Tumitibay nga ang pilapil kapag ka sinisigaan.
Nakahuli naman po kami ng alimango. Ang panahon po ngayon ay makulimlim. Sumisikat naman po ang araw ay kaya lang hindi ganun katindi ang init.
Dali mo yung sarong. Doon na.
Oo. May malaki pong bangka. Kapag ka po ganitong high tide ay kasya po ang bangka dito. Bangkang pandagat. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!